Kasong Conduct Unbecoming of a Police Officer ang panibagong kasong administratibo ang kinakaharap ng police major na si Allan De Castro dahil sa pakikipagrelasyon niya kay Catherine Camilon kahit siya ay may asawa na. Kumpirmadong inamin mismo ni De Castro ang kanyang pakikipagrelasyon sa nawawalang beauty pageant contestant na si Camilon. Ayon sa PNP Internal Affairs Service, nasa summary dismissal proceedings na ang reklamong imoralidad laban sa kanya.
China-charge namin siya ng conduct unbecoming of a police officer. So, bago mag-end po yung November, maglabas na po kami ng recommendation. Kasi yun po yun aming time frame sa pagproseso ng kaso na yon.
Nasa korte na din ang kasong kidnapping at serious illegal detention laban kay Police Major Allan De Castro, sa driver at bodyguard nitong si Jeffrey Magpantay at dalawang iba pa. Napadalhan na rin ng notice si De Castro upang mabigyan siya ng pagkakataong maghain ng counter affidavit.
Doon sa mga impormasyon o mga nakalap na mga ebidensya, medyo mabigat po yung kanyang hinaharap na mga asunto. Kaya posible siya na ma-dismiss sa trabaho kung mapatunayan na itong offense na to ay ginagawa niya.
Posibleng matanggal sa serbisyo, mawala lahat ng benepisyo at hindi na makakapagtrabaho sa gobyerno si Major Allan De Castro pag napatunayang totoo lahat ng asunto. Samantala, umaasa pa rin ang ina ni Catherine na buhay pa at makakapiling pa nila ang bunsong anak na si Catherine kahit pa nga sinasabi ng mga otoridad na paliit na ng paliit ang tsansang makita pa ito ng buhay.
Kahit ho medyo ganyan yung mga nalabas na balita, ganyan yung naririnig at nakikita namin na masasamang balita, eh, kabayan sa puso ko, eh, ramdam ko naman ho na nandyan lang siya eh.
Yun. Okay.
Ramdam ko ho at hindi ko ho talaga isinasa puso na siya eh wala na.
Ngayong linggo naman ay inaasahan ng lalabas ang DNA results sa ginawang DNA matching sa mga hibla ng buhok at dugong nakuha sa abandonadong pulang Honda CR-V at DNA samples na kinuha sa mga magulang ni Catherine Camilon.